Samantala, isinailalim na sa state of calamity ang probinsya ng South Cotabato. Umabot na kasi sa mahigit dalawang daang milyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura sa probinsya dahil sa matinding init ng panahon. Ang detalye sa report ni Jay Lagang.
Natuyo at nalanta na ang mga kamatis at sili na itinanim sa mga agricultural land sa bayan ng T'boli at Banga, kabilang ang naturang mga lugar sa probinsya ng South Cotabato na labis na naapektuhan sa init na dala ng El Nino phenomenon na nakaapekto rin sa mga gulayan at taniman ng prutas sa bayan ng Norala, Surallah at Tantangan. Kaya sa isinagawang special session noong ikadalawamput anim ng Abril, inaprubahan na ng Sangguniang Panlalawigan ang pagsasailalim sa buong probinsya ng South Cotabato sa state of calamity dahil sa epekto ng El Nino. Nasa twenty-five million pesos na budget ang nais gamitin ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office upang ayudahan ang mga individual sa South Cotabato na apektado sa El Nino.
Paano ho yung mga workers, laborers po ng farmer na hindi po may-ari ng land area? We also allocated kahit konti financial assistance that will be lodged to the Provincial Social Welfare and Development Office. Kahit pa konti po, makapagbigay po tayo ng assistance.
Sa pinakahuling report ng P D R R M O South Cotabato, mahigit sa two hundred two million pesos na ang naitalang pinsala dahil sa El Nino na nakaapekto hindi lang sa mga pananim pero pati na rin sa livestock at infrastructure. Nasa tatlong libong magsasaka na rin sa probinsya ang apektado sa tagtuyot.
So as to corn production, meron tayong total na farmers for now is uh, fifty-five thousand farmers for corn, corn farmers.
Corn.
Sa high value naman, meron tayong sixty-three. And then sa inland fishery, meron tayong uh, uh, three thousand nine hundred seventy-two na, na mga farmers.
Ang South Cotabato ang pangalawang probinsya sa Soccsksargen Region na isinailalim sa state of calamity dahil sa El Nino na una nang idineklara sa probinsya ng Sultan Kudarat. Mula sa P T V Davao, Jay Lagang para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.